Guys, ayan, flex ko lang guys yung daanan dito sa Spain. Ayun guys, ito daanan to ng bisikleta. Yon, papunta doon. Tapos naman ito papunta dito. Ito daanan ng tao. Doon din daanan ng tao. Doon daanan ng sasakyan. So ganun ka-organized guys. Tapos doon sa kabila, ah, uh, daanan din doon sa kabila, doon, doon. Ayan. So kita nyo guys. Kaya hindi ako nagsisi na dito ako sa Spain napunta. Kasi una sa lahat, ah, uh, after ilang taon mo pag-stay dito sa Spain, pwede ka na maging Espanyola. Pero syempre, ilang taon lang yung guys. Pero syempre, may mga requirements na kailangan mo siyang ipasa. May exam kasi siya guys. So, kailangan mong mag-exam about sa batas dito sa Spain. At kailangan marunong ka mag-Espanyol. Ganun lang guys. O, diba? Ayan guys, pupunta na ako sa pangalawang magbagul. Magbagul ako guys. Kahapon, sahod ko kahapon. Sweldo. O, diba? Bye!